Tayo po'y magsitayo, ilagay ang kanang kamay sa dibdib, at awitin nating sabay-sabay ang pambansang awit.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay.
Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisigil.
Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit pababa, ay hilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang sa watawat ay tagumpay na ang bituin at araw na kailan pa may
Ang watawat at pambansang awit ay sagisag ng ating pagka-Pilipino. Igalang natin at ipagpitagan ang mga ito.